Kino-consider ba ba sarili mo na P B team? Ha? Na imo na bang giko nimo galingon na P B team ka?
Wala.
Si Stong ay may sa channel na din at sa tulong ni uh, Peking Bombay or ni Edito. Paano ka nag- nag-start as uh, nagba-vlog?
Kaya thankful ako kay God kasi ano, uh, noon pangarap kong mag-vlog nung una kasi tapos sabi ko sa sarili, sarili ko na kung ano, na gusto kong mag-vlog kasi yun nga, gusto kong tumulong, pero ayun, kapos.
Yan, kasama natin ngayon si Stong. Kumusta man, Tong?
Hello. Okay lang.
Oh, si Stong ay ating um, kasama noong pumunta tayo sa ano. So, mang, ang, marami kasi nag-comment dun sa video ko regarding doon kasama na tayo. So, um, I'm so happy. Maraming natutuwa sila na kasama ka sa team. And um, kino-consider ba ba sarili mo na P B team? Ha? Na imo na bang giko nimo galingon na P B team ka?
Wala. <laughs> Hindi pa.
Uy, dapat gano. Ano kasi, dapat i-consider mo na sarili mo, huwag kang mahiya.
Mm.
Ha? Ayaw kaulaw sa, huwag ka nang mahiya sa amin bilang ikaw na ay kasama na sa team, P B team. So, dapat consider mo na rin sarili mo na P B team. So, si P B team, si Stong ay may sa channel na din at sa tulong ni ni uh, Peking Bombay or ni Edito.
Yeah.
Pa, um, paano, no, doon sa mo pag-start, paano, paano ka nag, nag-start as uh, nagba-vlog? Pwede mo ba makwento?
Um,
Sa
nung una, simula nung nagpunta kami doon sa ano, sa Bukidnon.
Mm.
Ah, ah, kasama pala tayo doon. Ah, nung pag-promote doon sa gabi, kaya yun, nagsimula na ako.
Ah, yung ano. Oo nga pala, nung nagsama tayo dun sa, nagdala tayo ng mga libro, yun ba yun?
Oh.
Books? Oo nga pala. Yun yung first mo na nag-vlog ka.
Oh. Yan po, maraming salamat nga po pala kila Sir Paul, Peter Paul at Madam Eula at kay Peking Bombay no, sa pag-promote sa aking YouTube channel. No. At sana po ay i-subscribe niyo ang aking YouTube channel, Stong Vlog. No. Napauwi na po kami ngayon. Mga dalawang gabi kami rito mga kababayan. Dito may karga kaming bato dito mga kababayan. Kasi dagdag pabigat po kasi ano eh. Minsan hindi hindi ito makaakyat kasi magaan yung nasa hulihan. Kaya nilagyan namin ng bato para makaakyat siya, no? Yun po mga kababayan. Kararating lang po namin galing doon sa Bukidnon, no? Sa San Fernando Bukidnon, doon sa Mikariis, no?
Mga ilang oras din yung biyahe, mga apat ata yun na biyahe. Sasabi noon na bakit hindi ka nag-vlog? Pero ang sabi ko sa kanila nga, lalo na yung mga pinsan ko, sabi na bakit hindi ka na mag-vlog? Pero sabi ko nga sa susunod na lang. Kasi ano eh, noon pa man ay gusto ko na talagang mag-vlog, pero inano ko muna sa Panginoon kung ano eh, hindi ko hindi ko inunahan yung plano ng Panginoon. At ngayon dumating na yung ano, sila Sir Paul na mismo yung nag-promote na ganun. So, hindi ko po talaga expect, no.
No, kaya thankful ako kay God kasi ano, uh, noon pangarap kong mag-vlog nung una kasi habang nagtatrabaho kasi ako doon sa ano, doon sa Davao.
Anong trabaho mo dati doon?
Paiba-iba kasi yung ano, construction, security guard.
Hmm. Oh.
Tapos kapag may ano, madadaanan ako na ano, yung mga anong tawag nun, yung mga disabled.
Mm.
Kaya yun, naawa ko sa, naawa ko sa kanila, yun. Minsan kung may barya ako, yun binibigay ko sa kanila.
Hmm.
Tapos sabi ko sa sarili, sarili ko na kung ano, na gusto kong mag-vlog kasi yun nga, gusto kong tumulong, pero ayun, kapos.
Hmm. So, nag, noon pa lang, nag, ano ka na, nagbibigay tulong-tulong ka na talaga, nag-charity ka na in your own.
Kaya
Tapos, si, ah, tawag nito, si Edito, bago ka naging nagpa-vlog Edito, rela- related ba kayo ni Edito?
oh,
Igon saan mo siya? Ano, ano mo siya?
tiyuhin.
Tiyuhin. Kasi alam ko, ikaw yung dating nag-e-edit sa kanya, nag, nag, tumutulong sa kanya mag-edit.
Hanggang
No? Tapos ikaw rin nag-video, hindi?
oh.
Cameraman ka rin niya.
Oh.
Cameraman, editor siya. Nakapag, ano, nakapag-aral ka before?
Oh, mga grade, ah, hindi ko natapos yung grade nine.
Hanggang anong grade ka lang? Ah, grade nine. Hindi niya natapos ang grade nine.
Hmm.
So at least meron ka, na, meron ka talagang alam. Meron siya. Kasi grade nine is ano eh,
Third year.
third year high school. So dito ka nag-aral sa Malabog? Saan ka nag-aral before?
Nung una doon sa ano, doon sa Davao. May nagkuha kasi na scholar nung una.
Ah, scholar ka. Oh, very good naman. Tapos, um, bakit hindi mo natapos?
May ano kasi, konting problema doon sa nagkuha sa amin.
Ah, nagka-problema.
Hmm.
So, wala ka na bang plano nga ituloy?
Meron naman, pero plano ko yung ano, pauna ko muna yung asawa ko.
Ay, yung asawa mo na lang paaralin mo muna.
Hmm.
Anong grade yung asawa mo na kapag?
Magka-college na.
Ah, magka-college na. So, i-give way ka muna sa tapusin mo muna.
Hmm.
Pero may anak ka na, di ba?
Oh, meron isa.
Ilan ang anak mo?
Isa.
Isa. So, yun. So, bilang, ano na, bilang ngayon nagpa-vlog ka na, ano na yung, ano na nabago before?
Marami yung nabago. Kasi nung una,
Hmm.
Unang-una doon sa ano yung sa bahay namin.
Hmm.
Makipagsiksikan lang kami doon sa isang bahay tapos maliit lang. Tapos yung ano yung dingding ano lang sako ng simento.
Hmm. Hmm.
Kaya simula nung ano nung sumasama ako palagi kay Peking Bombay na nagva-vlog, kaya binibigyan naman niya ako ng yun yung ano kumbaga panggastos namin.
Unti-unti nagbasta-basta.
Oh. Pero doon sa bahay may nag-sponsor po nung una.
Ah, okay. Very good. So, iba na noon, no, compared ngayon. Sabi nga niya, sako lang yung dati ng bahay. Ngayon, kasi nakita ko na yung bahay nila pag dinadaanan, sementado na. At uh, very good, congratulations. So, ano eh, ano lang naman ito, informal lang ito, tinatanong ko lang siya kasi na- na-curious lang din ako sa kanya before. Kasi nung una ko siya kasama nga dun sa bundok, si dun sa Bukidnon, akala ko nga ano lang, ah, kaibigan lang. So, yung, yung nalaman ko siya pala yung nag-i-edit sa mga videos ni, ano, siya kasama talaga ni, ni editor. So, nakita ko siya na napakabait. Tapos, educated. Nakikita ko siya talaga, may something sa kanya na edu- kasi alam niya eh, the way siya magsalita, may edukado, edukado siya eh. So, ang maganda kasi nga, hindi ka, maganda, mabait yung parents mo din. Kasi, uh, hinayaan ka nilang mag-aral talaga. No? Yung since nung elementary ka pa, yung parents mo nagpaaral sa'yo na. Pinaaral ka talaga. Hindi, hindi gagaya nung i-ano ka lang sa uma. No? Nag-uuma, pero nag-uuma ka pa din noon.
Oh,
Pero hindi mo pinabayaan ka pa.
hindi.
Hmm.
Kasi yung papa ko pa nga yung nagpupush sa akin na kailangan makatapos sa pag-aral.
Hmm, hindi maganda. Iba talaga. Iba talaga pag kasi pag ano, pag maka, makapag-aral.
Mm.
No? So, di ba nakikita mo yung sitwasyon ng, di ba ngayon na nagba-vlog ka, nakikita mo yung sitwasyon ng mga mga katribo mo, mga kasama, katulad mong lumad.
Mm.
Ano nung, kasi mong gibat, anong nararamdaman mo every time na binablog mo sila?
Parang bumabalik yung nakaraan sa amin, ganun yung sitwasyon namin.
Mm.
Kasi naranasan din namin. Kaya bumabalik sa nakaraan.
Bumabalik, nagpa-flashback sa'yo yung, yung nakaraan niyo.
Mm.
So, meron ka bang pangarap sa mga kat, kat, katut- katulad niyo ng mga lumad?
Marami sana kaso ano pa, ano, anong tawag nun? Mara- marami sana yung gusto ko na mm, yung mga kababayan ko, yung mga katutubo na kapag-aral at makatapos sa pag-aral para mabago din naman yung pamumuhay kasi sobrang hirap po talaga na ano yung walang pinag-aralan.
Ano pa mangyari? Oo. Huh?
Yung naka, yung in- inakyat tayo dun sa bundok, nakikita natin yung mga bata, ang layo-layo nila, pero nag-aaral.
Mm.
So, kita mo yung hirap ng buhay. Minsan pagkain. Kasi siya first hand, nakikita talaga niya kasi sila taga dito. Kaya maganda rin yung nandito sila dito, nagba-vlog na siya. Kasi makikita ng talaga din, aside dun kay Sir Paul ng mga videos, nakikita rin kay Stong yung mga yung mga nangyayari dito sa uh, sa mga sa, sa bundok, yung realidad. At uh, nakakatuwa kasi nga isa siya sa example na um, yung kututubong umangat sa buhay na hindi na yung gayang gaya dati, no? So si Edito talaga ang main reason. Naging ano ito eh, nag-konektado, no?
Mm.
Kasi si, si Edito natulungan ni Sir Paul. So si, si, si Edito naman ngayon, pinay it forward niya or pinas pass forward niya um, kay Stong. Hindi lang si Stong, meron ka pa dito mga kasbinsan niyo, di ba?
Mm.
Natulungan din ni Edito. So yun ang maganda kasi nga nag, nagiging connect, ano. So ano yung, ano ngayon yung um, gusto mong sabihin kay Edito bilang tito mo na naging mentor mo or tin, tin, naging ano, naging source ng iyong pagbabago ngayon?
Siyempre laking pasasalamat kasi kung hindi rin dahil sa kanya, siguro yung buhay namin noon ganun pa rin.
Mm.
Yung, anong tawag nun, yung kumbaga kumakayod ng twelve hours.
Twelve, twelve hours na.
Nung una, nagsisikyo pa ako.
Oo nga pala, kasunod security siya.
Kaso ano, twelve hours yung duty namin.
twelve hours. Oo.
So yun, paano ako noon, papunta dito para magsama sa kanya. Tapos babalik naman doon.
So, magtrabaho ka na naman.
Tapos yung ano din namin doon, yung critical area na ano, lugar.
Sinisecurean niya.
Mm. Kaya yun, yung medyo umangat na yung ano, yung kanyang channel, yun, naisipan ko na maghinto na kasi sakto na doon sa ano, yung pangangailangan namin, yung pagkain, gano'n.
Mm. Oo. So at least, ano nga, iba talaga, iba na, na, nabago yan through Edito.
Kaya laking pasasalamat.
Kasi napanood ko kasi na ano, nag, nag, nag sa, sa reels mo, kumakanta ka ng Goodness of God. So, same ba kayo ng, same kayo ng religion ni ano, ni Edito?
Hindi.
Iba, born again ka ba?
Oo.
So at least, kilala mo rin ang Diyos. May, may Diyos ka rin.
Mm.
At nakakatuwa kasi nakikita ko yung ano niyo, yung meron kang, may pinanghugutan ka every, sa buhay mo, no? Merong Diyos, no? May, iba talaga, di ba?
Oo.
Iba yung may Diyos sa buhay. May, meron kang ano eh, meron kang kinakapitan. Pag may problema, kaya ano kahirap ang buhay, may kinakapitan, no?
Mm.
Mm, ang, ano nito, ang, ang Meron ka bang gustong sabihin sa ating mga viewers na mga pinagdadaanan ngayon na sa'yo sobrang hirap ng buhay? Baka meron ka sa kanila.
May ano ko lang sa kanya kasi ano, ang pinaka-importante lang sa akin yung meron tayong Diyos. Yung Panginoon tayo sa ating buhay kasi ano, pag wala tayo, siguro maliit lang na problema ang darating sa ating buhay, wala na.
Mm-hmm.
Susuko ka na.
Karamihan pa naman sa mga sa mga lumad, nag nag, nag ano no, nag magsi-suicide, madali silang mag-suicide.
Pag wala silang pa, ano, yung mapag-sharean ng kanilang problema.
Ng problema.
Pero ang mahalaga doon yung ano, si God talaga yung pwede mong mapag-share ng iyong problema. Kasi gagamit siya ng tao para siya ang mag-comfort sa'yo.
Amen. Amen. Totoo. Grabe. Sobra, so. Um, malaking ano yan, malaking, uh, isa ka rin sa testimony ng buhay ng mga lumad na nakilala ang Diyos. Kasi, tinan mo ngayon, nakikita mo gaano kumilos ang Diyos sa buhay mo. Ginamit niya si Ibito, ginamit niya ang B B Team na sagutin yung mga dasal mo, especially sa hirap ng buhay. Ngayon, congratulations kay Isto, may buhay sarili na siya bahay. Okay na yung ano niya, may income na rin siya sa, uh, sa kanyang YouTube. At gusto na uh, i-share ang YouTube channel ni Istong. Please subscribe niyo po. Kung hindi pa po nakapag-subscribe kay Istong, Istong ay may YouTube channel. Anong YouTube channel mo to?
Istong Vlog.
Istong Vlog. Yung nakikita niyo po sa inyong screen. Yan po yung um, YouTube channel niya. Please, sa mga subscribe po, subscriber ko po, hindi Madam Eula, subscribe din natin si Istong para malaking tulong ito din sa kanyang mission as charity vlogger din, part ng P B Team, sa kanyang mga maitulong niya sa kanyang kapwa lumad dito sa, sa Davao, no? So please, uh, tulungan po natin si Istong din sa kanyang community, sa kanyang charity, ang Istong Vlog na makikita niyo po sa inyong mga screen.
Thank you.
Thank you, Tong, ha. Maraming salamat. Kasi si Istong ay napaka, ano, napakabait na bata. Kasi nakikita ko na siya nung kasama lang siya sa Bukidnon. Talagang inaalala niya si Ibito. Though, tiyuhin niya si Ibito, pero nakikita mo talaga yung support niya sa kanyang tiyuhin at uh, sa P B Team. Congratulations and thank you, ha.
Thank you.
Oh, maraming maraming salamat. Tapos siya pa yung nagbitbit ng bag ko. <laughs> Umakyat kami sa ano, sa, sa bundok. Ayun, thank you, thank you so much po sa inyong, ano, gusto ko lang po salamat kay Istong. Ayan, sa time, ayan, sa kanyang binahagi ding some clips of, of, of his life, no? Big bago siya naging vlogger hanggang sa ngayon, naging vlogger na siya. And um, uh, nakakatuwa kasi dahil sa Pugong Byahero Team ay may bagong, may buhay na naman, o may, may isang kababayan tayong medyo uh, naiahon, no, sa kanyang, especially sa kanilang dating buhay dito. So through P B Team, Sir Paul, naipasa kay Edito, si Edito ngayon ay naipasa naman niya kay Stong. So this is very, uh, ito yung tinatawag na sinabi, sinasabi ni Tita P B Love sa amin nung ano, kina, palagi ko itong kinikwento regarding dun sa pay it forward. Uh, yung nait, nung naitulungan namin, natulungan namin, hindi kailangan na, hindi kailangan bayad, no? So instead na ibalik, ibalik mo yung tulong, pasa mo na lang sa iba para, para may chain reaction, no? Pagiging chain siya. Na yung, yung, kind, yung kindness ay nagiging chain from one person to another. So, yun yung nangyari ngayon. So, I hope ganun din ang mangyayari sa ating mga tinutulungan ng mga lumad, sa ating mga scholars, kung saan mang parte ng Pilipinas ng ating mga scholars, ay magiging mag-pay it forward or magiging chain, um, magiging contagious, magiging nakakahawa ang kabaitan or ang pagiging mabuting tao natin. So, pagiging, yung pagiging mabuti sa kapwa ay magiging contagious or magiging nakakahawa. So, kahit sa ating mga daily lives natin, sa ating mga araw-araw pamumuhay, sa ating mga kababayan, sa ating mga viewers, yung kahit mga kapitbahay nyo, pwede nyo maaari yung pag, maaari nyong tulungan, kahit pag nakita nyo walang ulam, pwede nyo bigyan kahit ulam. Kung may nangangailangan sa mga kapitbahay nyo, o mga kaibigan, katrabaho, kahit sa maliit na bagay ay makaka, mag-share tayo, makapag, uh, create tayo ng charity sa buhay natin sa pamamagitan ng mga sa palig sa ta, sa mga tao sa paligid natin. So, nakakatuwa kasi ang P B Team ay hindi lang hindi lang sa isa-isang community na nakatutok, no? Nagiging nag, lumalaganap siya sa ating mga tinutulungan. And um, thank you kay Sir Paul kasi siya yung nagiging ugat nito, siya yung nagiging puno ng ating charity hanggang sa nagkaroon na ng mga branches all, all over the Philippines. Sa, sa Negros, sa Mindoro, sa Batangas, ayan, sa dito sa Mindanao. Ganun yung nagiging ano. So thank you, thank you so much kay Sir Paul at sa mga sponsors na walang sawang uh, sumusuporta, nagtitiwala sa Pugong Byahero Team. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga subscribers, mga viewers na walang hindi bumibitaw sa pagsuporta sa Pugong Byahero Team, sa panonood ninyo ng aming mga videos, kahit uh, hindi charity, sa aming mga daily vlogs, sa aming mga Um, minsan sa aming mga kakulitan lang, but you're still watching our videos. Maraming maraming salamat po. At hindi kayo nag-skip din ads, hindi kayo, pag may ads po, hindi nyo pinuputol, tinutuloy nyo panoorin yung mga ads kasi malaking tulong din ito sa aming uh, charity, no? Sa ating ginagawang charity. So, thank you so much. At uh, malaking bagay ito, malaking tulong, malaking pasasalamat namin ito sa inyong mga viewers and subscribers na laging nanonood sa atin, nanonood, sumusuporta sa Pugong Byahero Team. And gusto ko lang magpasalamat sa ating mga viewers and subscribers. Speaking of viewers and subscribers, I want to say thank you sa ating mga avid viewers na gusto magpa-shoutout. Gusto ko lang mag-thank you, mag-shoutout kay Florence De Leon of uh, Qatar. Ayan, thank you for watching dyan sa ating mga kababayang O F W sa Qatar, especially dyan kay Miss Florence De Leon. And also kay uh, Lynn Dumangon. Ayan, Linitin. Um, shoutout din po sa inyo dyan. Also kay Reggie Pagtalunan. Thank you for always commenting on my videos. Ayan. Shoutout po sa inyo, Sir Reggie. Gusto ko lang din magpasalamat kay Miss Jennifer two eight E J. Ayan. Ito ay nag-comment dun sa video na in-interview ako ni Toots T V sa kanyang talk show na Toots Talks. I am very na-inspired daw siya. Gusto ko lang basahin. Ay grabe, habang nanonood ako para akong kinukurot, lalo yung part na may regret pa ba sa buhay? Na tanong, panay tulo ang luha ko kasi mostly pag nagtitestimony ako dati sa, and even now, sinasabi ko talaga yung mga regrets ko sa buhay that happened in the past. Pero from now on, gagawin ko na din as Madam Eula said, wala akong regrets kasi lahat ng negative at positive na nangyari ay nagawa at nagawa sa buhay ay may purpose. Yun ang sabi ko kasi sa dun sa interview ni Toots. Dami ko talagang realization sa interview na to. Thanks for Sir Toots for sharing. And yes, Sir Paul is one of the kind na lahat ng negative ay nagiging positive sa kanya. He's a kind of influencer that everyone wants to be. Sa amin nanonood nga lang na impluwensyahan na, na in terms of giving. How much more sa mga taong nakapaligid sa kanya. Always support to you all guys. Ingat lagi sa mga lakad and God bless. Ayan, thank you Ma'am Jennifer. Uh, ito ay nag-comment dun sa video na interview ni Toots sa akin. Uh, thank you so much, Ma'am Jennifer, for the very kind and very inspiring words, for sharing your life also, for your sharing your testimony. Ayan, sa, sa, sa comment dito sa video ni Toots, no? Thank you, thank you so much. At uh, na, nakakatuwa na maraming tayong mga kababayan na na na-touch dun sa, sa Shh, Marami tayong mga kababayan na na-touch doon, nakarelate doon sa story namin, sa interview sa akin ni Toots. Uh, thank you din kay Toots for, for giving me the opportunity to share my story sa mga kababayan natin sa nanonood na ng kanyang show, Toots Talks. Please watch pa po, meron pa tayong kasunod na mga videos like si Peter Paul, si Pider, as Peter Paul, si Ralph. At ngayon ay in-interview niya si, si Peking Bombay. So panoorin niyo po yung kanyang coming na mga vlog regarding dun sa kanyang interview sa amin sa P B T. And um, sige, tinola, chicken, native chicken na tinola, tsaka adobo. Wow, thank you, Dip. Masarap naman. <laughs> Baka